Iya mga ka-idol, may ano tayo, tutorial. Kumakadyot, ang hirap i-drive, parang baguhan ka lang nagmamaniho. Kadyot ng kadyot. Titingnan natin kung ano pinagmulan niya. Yun. Yun mga ka-idol. Oh. Yun ang pinagmulan niya, no. Pakita ko ito, lagi kong may mga previous videos na ko nito, oh. Kita mo mga ka-idol, oh. Oh. Kita mo sa coil, namuti. Kurinti. Kaya nga, kadyot siya ng kadyot, oh. Ano? Kita mo? Tama yung duda ko. Kasi marami kong previous videos ng mga ka-idol. Yan, pakita natin kung ilan. Yan, bago natin ano, guguhitan natin to kasi ito pinakamalaking tama. Yan, para alam natin. Magkapalit man siya, alam natin yung may tama. Uy, sauce! Kaya pala malakas na idol eh. Oh, lahat na oh. Oh. Nako, kaya pala. Siyempre, guguhitan natin yan. Kaya pala, akala mo, baguhan ka lang magmaniho eh. <laughs> Tagal-tagal ko nagmaniho eh. Pag arangkada eh. Wala. Sumama pa siya. Naiwan. Titingnan natin ha. Aba. Iba-iba sa kanya. Wala siyang tama dito sa katawan. Pero dito sa karosa tama. Idol. Ito din natin galawin kasi nagpalit na siya ng bago. Isa lang pinalitan. Pero tatlo may tama. Yan, tingnan natin to kung mapagawa natin paraan. Yan, lumaon yan. Magtagal din yan, magiging ganito.
Ay,
Oo. Magiging ganyan yan. Katagalan.
Ay, mga yan?
Oo, pag napundihan ka ng isang coil, pwede masalpak to. Kaya mo na yun kung may tools ka.
Ay, meron na. Pwede.
Digis lang naman yan. Pang emergency lang. Mapundihan ka ng, hindi mo maiwasan, mapundi yung coil.
Oo.
Makabiyahe lang muna, no?
O, pwede pang biyahe to.
Kaya may oo, maano kasi.
Kadyot lang naman siya eh. Mm. Pero ngayon, mabawasan, wala nang kadyot to kasi ano na natin, repair na. Wala nang kadyot yan.
Sabi ko na lang.
Kaya ito ko lang, nandito pa lang sa labas.
Tago kasi yung spring eh, no? Hindi mo maisipin yung spring may dahilan eh.
Masyadong mahaba.
Hindi mo maiisip na ibang mekaniko yun eh, no?
Kailangan dito ka agad sa clutch lining.
Oo.
Kasi tanong ko nga sa'yo, sabi yung kadyot, ayun ko, iba yung kadyot sa dragging.
Oh, ayun nga, oo, sinabi rin sa akin ano eh.
<clears throat> Iba yun.
Kaya pinapanood ko lagi yung video mo, sabi ko, ah, dito na nga lang ako, mas ma-eksperyensado to eh. <laughs> Puro, ano talaga kinukuha eh. Yung hawak eh.
Kahit isigunda mo siya, wala nang suwabing-suwabe na talaga. Parang balik sa ano, no? Oh, ganda. Maibirit mo na ng husto.
Eh, biyahe ko kasi Pangasinan to sa linggo eh.
Walang, kailangan nyo ng cooling system chichik natin.
Ganun rin pala yun, eh, no? Pag sa
Dito sa kabila ikot. Kaya kung galing ka na pala sa akin, sa shop, eh, hindi ka nag-chat.
Oh, kanina umaga. Ah, Alas hindi, nag-chat ako kanina, oh.
Ah, nag-chat ka ba?
Eh, inaano ko sa'yo.
Eh, tulog yata ako.
Pati kagabi nag-chat din ako. Sabi ko, baka mukhang nakauwi na kaya to. Di ba umuwi ka ng ano mo, probinsya mo? Sabi ko, mukhang busy yata to. Punta lang ako ng ano. Banawe. Eh, wala akong tiwala. Sabi ko, hintayin ko talaga text mo, eh, chat mo eh. Bilis naman ng biyahe.
Eh, sigurado, eh, lining ang titirahin nun.
Hmm.
Balik na lang tayo.
Hmm.
Iakyat natin sa paahon. Yan. Iakyat natin kanina. Yung inakyat natin kanina. Doon na.
Ah, anong tawag kanina ng dragging?
Hindi, kadyot yun.
Ah, kadyot yun yung kanina.
Oo, yung ano natin.
Hindi na ano yun, no? Grabe na kasi yun, no?
Oh, ha?
Grabe na kasi yung kanina.
Oo, kita mo tatlong coil.
Oo.
Durog na butas. Kahirap kanina.
Ba't kaya nasisira yun?
Sa katagalan rin.
Bagay kasi 17 na to, 5 years na rin.
2017 model to eh. 6 years.
Oo, 6 years ulit.
Eh, wala nang pisang panghabang buhay eh.
Oo, palitan talaga.
<laughs> Pero,
Maintenance lang talaga.
oh, maintenance lang talaga. Yan, dito tayo nag-road test kanina. Yan, halos dito makaakyat. So, wala, hindi man lang ininda.
Hmm. <laughs>
Hindi man lang ininda.